Hello mga kadede, this is Mami Jess at ang your breastfeeding guru. Uh, question and answer portion ulit tayo. Ang, ang ato ang question sender ay si Mami Feb. At ito po ang katanungan niya. Hello, Ma'am Shi, naa lang ko pangutana ba naa anak ko three ka anak sa akong youngest na one year three months. Pure breastfeed till now. Congratulations, Mami! Nabantayan nako na ang akong isa ka breast sa left side is gamay compare sa right side. Unsa imo ma-advise about ani, ma'am? Thank you. Anatomically speaking, no? Ang ato ag yung part sa ato ang lawas, dili gyud na siya pantay. Natural gyud na siya na naay kanang ang isa mas dako, ang isa mas gamay. Even our eyes. Kung pansinon ninyo nagtutukan, naa jud na siya kalahian. I, pareha na sa atong mga boobsie, no. Kay para sa ako, dalaga pa lang ko, napansin ako mas gamay gyud ang isa, mas dako ang isa. Kaso dili man siya mapansin kung dili natututukan. But kung magpa-breastfeed man gud ta, naa na siya posibilidad na mas mudako ang isa, ang isa mo gamay. Unsa man kadalasan ang rason? Pareha kay mami. So as I question mami, nag-probe question ko at na find out nato na ang isa ra day permi ang ginadedihan sa baby. So ang left side niya gamay, ang right side niya dako, tungod ang right side lang permi ang ginademand ni ni baby. So siya lang ang nagasupply og daghan, therefore siya lang ang mudako. Ayan. So ang pagpapa-breastfeed man gud, mudako jud na siya kay mo produce og more. Oh, do pag abot ang panahon mo shrink ra po na sila, no. Pero the more na maga-demand man gud ang baby, magadako na siya dito na size. Anya ang isa dili kay ginadedehan, so napapabayaan do mag-shrink. Kung napansin niyo, pag hindi masyado dinidedehan ang, ang boobsie, then dili kay siya maga-produce og milk. Therefore, dili kay siya mo dako. So, kung dili na gali pantay daan, no, ang atong mga boobsie, musamot pa gyud na siya ang difference sa sizes. Og mas klaro na na siya bisag dili tutukan. Bisan pag nagabrata, nagasanina ta, mas maklaro gyud na siya. Kung concern masyado ka sa sizes, then you have to correct the feeding ni baby, no. Sa baby pa na sila, dapat i-correct na gyud nato na. Kita jud dapat ang masunod, dili ang baby. Kung naa siya preference, then we have to talk to the baby. No, nak, dire lang usa and then dira na po. Puli-pulihon jud na nato sila og padede para dili ta problema sa sizes. Klaro? Kay kung dako-dako na do maistorya naman nato si baby, lisod na gyud kung naa na siya preference. So, so as early as baby pa si baby, we have to control ang feeding nila na dapat balance para dili ta mamroblema sa sizes. But if your question is enough pa din ba yung supply kahit isa lang yung preference ni baby na dede?
Well, umabot nga sila ng one year and three months no, naging enough nga yung supply nila. Yes, because demand naman ang sinusunod. Kahit isa lang yung dede mo, katulad ng mga nagkaroon ng breast cancer, na natanggalan ng dede, enough gihapon na ilang supply. Kay demands man ang basihan sa ato ang supply. Kung nga naga-demand permi si baby din, iihatag po na sa ato ang lawas ang enough na supply for the. So yon, hindi siya problema sa supply, but it should be a problem pagdating sa sizes kung concerned tayo sa size. Ayan. So, lagi kong sinasabi sa aking mga counselors, kung hindi mo naman concern yung size, then it's fine na isa lang ang preference ni baby na laging dinededehan. At kadalasan na rason ni baby na kung bakit may preference siya kasi uh, meron talaga tayong boobsie na hindi masyadong productive at ang isa naman super productive. At dahil gusto niya yung mas malakas ang tagas, doon siya laging nagdedede. Eh, mas lalo namang napapabayaan yung isa. So, yun lang po. Kailangan nating i-balance. Tayo ang masusunod kung gusto natin maging pantay at hindi magiging visible masyado yung sizes, size difference ng ating mga boobsie. Sana po meron kayong natutunan sa aking tinuro ngayon. For more question ay pwede po kayong magpadala na, mag-chat sa akin ng mga katanungan patungkol sa breast, tungkol sa breastfeeding at atin, atin pong gagawa ng paraan para masagot po yan at nang malinawan kayo at lahat ng mga viewers. So this is Mommy Jess again. Salamat kayo sa pagtanaw ninyo. Bye!